Sa kailaliman ng mga kagubatan, sa gitna ng mga ilog at sa ilalim ng mga latian, ay may mga nilalang na hindi kailanman inakala ng mga tao na totoo. Mga higanteng ahas na kayang lumunin ang isang baka, at minsan pa nga, ay maging ang tao. Habang ang ilan ay nananatiling alamat, ngunit may mga video na nagpapatunay na hindi lang ito kathang-isip. Mula sa mabangis na anaconda ng Amazon, hanggang sa dambuhalang python ng Asia, ang bawat kuha ng kamera ay patunay na minsan, ang bangungot ng ilan ay realidad para sa iba. Pero bago tayo magpatuloy ay i-like mo na ang ating video, dahil malaking tulong po ito sa aming mga YouTuber. Mag-subscribe, pindutin mo na rin syempre yung notification bell, at piliin mo yung all, para palagi ka updated sa ating mga latest videos. The Giant Anaconda of Brazil. Ang Giant Anaconda ng bansang Brazil, na kilala rin bilang Green Anaconda o Unex marinus, ay isa sa mga pinakakilalang dambuhalang ahas sa buong mundo, at matatagpuan sa Amazon River Basin ng South America. Itinuturing itong pinakamalaki sa lahat ng species ng ahas, pagdating sa bigat at lapad ng katawan. Ang mga adult anaconda ay maaaring umabot ng dalawampu't lima hanggang tatlumpung talampakan ang haba, at tumitimbang ng halos dalawandaan hanggang dalawandaan at limampung kilo. Ang kanilang balat ay kulay berde, na may mga itim na bilog, bagay na nagbibigay sa kanila ng mahusay na camouflage sa maputik at madamo na bahagi ng Amazon River. Ang mga anaconda ay semi-aquatic predators, ibig sabihin, karamihan ng kanilang buhay ay ginugugol sa tubig. Sa ilog ng Amazon at mga katabing latian, nagiging perpekto ang kanilang paligid para sa panghuhuli ng biktima, kagaya ng mga capybara, baboy ramo, unggoy, at minsan pati mga kaiman, o maliliit na jaguar. Dahil sa lakas ng kanilang kalamnan, kaya nilang puluputan at lunurin ang mas malalaking hayop, bago tuluyang lumunin ng buo. Ang bilis at tahimik nilang paggalaw sa tubig, ang isa sa mga dahilan kung bakit bihirang makatakas ang kanilang target. Maraming kwento at dokumentadong sightings ng mga lokal at explorers sa Amazon ang naglalarawan ng mas malalaking anaconda, at may ilan pang nagsasabing umaabot daw sa apatnapu hanggang limampung talampakan ang haba ng mga ito. Bagamat wala pang opisyal na ebidensya para sa ganoong laki, pero may mga video at larawan na nagpapakita ng napakalalaking anaconda na tila lampas na sa karaniwang sukat. Dahil dito, naging paboritong paksa ang giant anaconda sa mga dokumentaryo, urban legends at kwento ng mga manlalakbay sa kagubatan ng Amazon. Sa kabila ng kanilang nakakatakot na reputasyon, mahalagang bahagi pa rin ng ecosystem ang giant anaconda. Bilang top predators, nakakatulong ito sa pagpapanatili ng balanse ng populasyon ng ibang hayop sa ilog at maging sa kagubatan. Sa kasalukuyan, itinuturing silang near-threatened dahil sa pagkasira ng tirahan at ilegal na panghuhuli. Ang mga siyentipiko ay patuloy na nagsasagawa ng pananaliksik upang higit pang maunawaan ang kanilang pag-uugali, laki at kahalagahan sa kalikasan ng Amazon.
Medusa. Ang Medusa ay isang reticulated python o Python reticulatus, na kinikilala bilang pinakamalaking ahas na nabubuhay sa captivity sa buong mundo. Siya ay nakatira sa The Edge of Hell Haunted House, sa Kansas City, Missouri, U S A, at naging kilala dahil sa kanyang napakalaking sukat, na umabot sa dalawampu't limang talampakan at dalawang pulgada, at may timbang na halos one hundred fifty-eight point eight kilo, o mahigit three hundred fifty pounds. Naitala ito noong taong dalawang libo't labing isa, ng Guinness World Records, kaya't opisyal siyang kinilala bilang the world's largest captive snake. Ang laki ni Medusa ay sapat para balutin ang isang maliit na sasakyan, at kayang lumamon ng malaking deer, kung siya ay nasa gubat. Si Medusa ay inaalagaan ng isang grupo ng mga handler, na bahagi ng Full Moon Productions, na siyang namamahala rin ng nasabing haunted attraction. Ayon sa kanila, sanay na si Medusa sa spotlight, at madalas siyang bahagi ng mga palabas at photo sessions sa nasabing lugar. Ngunit sa kabila ng kanyang pagiging entertainer, sinisigurado ng mga tagapag-alaga na maayos ang kanyang kondisyon, temperatura at pagkain. Karaniwan siyang kumakain ng mga kuneho, manok at minsan ay baboy, ngunit dahil sa laki niya, minsan ay umaabot ng dalawang linggo hanggang isang buwan bago siya muling pakainin. Ang reticulated python kung saan kabilang si Medusa, ay likas na matatagpuan sa Southeast Asia, lalo na sa Indonesia, Malaysia, at maging dito sa Pilipinas. Kilala ang species na ito bilang pinakamahabang uri ng ahas sa mundo, na kadalasan ay umaabot sa twenty feet pataas, lalo na kapag nasa wild. Hindi sila makamandag, ngunit sa pamamagitan ng kanilang matitinding puwersa sa pagpitpit, ay kaya nilang pabagsakin at lunurin ang malalaking hayop. Si Medusa bilang captive snake ay naging patunay ng laki at lakas ng ganitong uri, ngunit sabay na ipinakita rin ang kakayahan ng tao na magbigay ng maayos na pangangalaga sa isang potensyal na mapanganib na nilalang. Hanggang sa ngayon, patuloy pa ring pinag-uusapan si Medusa, hindi lang ng mga mahilig sa hayop, kundi pati ng mga content creator, dokumentaryo, at mga bisita ng haunted house. Siya ay naging simbolo ng takot at pagkamangha, pinagsamang hiwaga ng kalikasan, at alaga ng tao. Sa bawat pagbisita ng mga turista, hindi lang kaba, kundi paghanga ang dala ni Medusa, isang buhay na alamat na nagpapatunay na may mga nilalang sa mundo na kayang higitin pa ang ating imahinasyon. Dominica Giant Boa. Ang Dominica Giant Boa, na kilala rin bilang Boa Constrictor Dominicana, ay isang pambihirang uri ng ahas na endemic, o tanging matatagpuan lamang sa isla ng Dominica, sa Caribbean Sea. Isa ito sa mga pinakamalalaking uri ng ahas sa rehiyong iyon, at madalas umabot ng sampu hanggang labintatlong talampakan ang haba, habang ang ilan ay naiulat na halos labinlimang talampakan. Ang kanilang balat ay may kayumanggi at olive green pattern, na may madidilim na marka, kaya mahusay silang nakakatago sa mga makakapal na kagubatan ng nasabing isla. Sa kabila ng kanilang laki, kilala ang mga ito sa pagiging non-venomous o hindi makamandag, at sa halip ay pumapatay ng biktima gamit ang malakas na constriction. Ang boa ng Dominica ay madalas matagpuan sa mga kagubatan, bundok at ilog ng isla, kung saan marami sila makukuhang pagkain kagaya ng mga ibon, mga daga, at maliliit na mamal. Sa gabi sila kadalasang aktibo, kaya't bihira silang makita ng mga turista sa tag-araw. Sa lokal na kultura ng Dominica, ang ahas na ito ay itinuturing na sagradong nilalang, at tinatawag ng mga katutubo bilang techin, na nangangahulugang ulo ng aso. Ayon sa mga matatandang alamat, may kakayahan daw itong magbago ng anyo, o magbantay ng kagubatan, laban sa mga taong sumisira sa kalikasan, isang patunay kung gaano kalalim ang ugnayan ng mamamayan sa kanilang kapaligiran. Sa kasalukuyan, itinuturing na protected species ang Dominica Boa, sa ilalim ng Wildlife and National Parks Act ng naturang bansa. Ang pagpatay o pagkuha sa kanila ay mahigpit na ipinagbabawal, dahil sa unti-unting pagliit ng kanilang populasyon, bunga ng pagkaubos ng tirahan, at panghuhuli sa kanila. Gayunpaman, aktibong nagtutulungan ang gobyerno at mga environmental group upang protektahan ang kanilang likas na tirahan, at turuan ang mga mamamayan tungkol sa kahalagahan ng mga ahas sa balanse ng ecosystem. Sa katunayan, ginamit pa ang Dominica Boa bilang pambansang simbolo sa wildlife conservation efforts ng bansa. Ang Dominica Giant Boa ay hindi lamang isang kahangahangang reptile, kundi isang buhay na simbolo ng likas na yaman ng Caribbean Sea. Sa bawat paglalakbay sa kagubatan ng Dominica, naroon ang posibilidad na masilayan ang tahimik, ngunit makapangyarihang nilalang na ito, isang paalala na kahit sa maliliit na isla ng mundo, ay may mga higanteng nilalang pa rin ang nagtatago sa kalaliman ng kagubatan. Ang kwento ng Dominica Boa ay patunay na ang tunay na giant ay hindi lamang nasusukat sa laki, kundi sa papel na ginagampanan nito sa ating kalikasan. Monster Python. Ang tinaguriang Monster Python ng Indonesia ay isang reticulated python o Python reticulatus, na itinuturing na pinakamahabang uri ng ahas sa buong mundo. Matatagpuan ito sa mga kagubatan, palayan at mamasamasang lugar ng Sumatra, Borneo, at iba pang bahagi ng Indonesia. Ang mga adult reticulated python sa rehiyong ito ay karaniwang umaabot ng dalawampu hanggang dalawampu't limang talampakan ang haba, ngunit may mga ulat ng mas malalaki pa, kung saan umaabot umano ng tatlumpu hanggang tatlumpu't tatlong talampakan, na nagbigay daan para tawagin sila na Monster Python. Ang kanilang balat ay may kakaibang dilaw, kayumanggi at itim na pattern, na kumikislap kapag nasinagan ng araw, dahilan kung bakit mistulang buhay na halimaw kapag gumagalaw sa kagubatan. Isa sa mga pinakatanyag na kwento tungkol sa Monster Python ay naganap noong taong dalawang libo't dalawa.
sa kabundukan ng Sulawesi, kung saan natagpuan ng mga lokal na residente ang isang dambuhalang python na may habang halos apatnapu't siyam na talampakan, ayon sa paunang ulat. Bagamat kalaunan ay napatunayang mas maikli ito, pero nanatiling viral at pinag-usapan sa buong mundo, dahil sa laki at kapal ng katawan ng ahas na ito. May isa ring insidente sa Sumatra noong twenty seventeen, kung saan isang malaking reticulated python na mahigit pitong metro ang haba, ang nakipaglaban sa isang magsasaka, na kalaunan ay natagpuang nilamon ng buo ng naturang ahas. Ang mga ganitong pangyayari ay nagpatibay sa reputasyon ng Indonesia bilang lupain ng mga higanteng ahas. Ang monster python ng Indonesia ay kadalasang naninirahan sa malalalim na bahagi ng kagubatan at sa mga gilid ng ilog, kung saan mas madali silang makapanghuli ng kanilang biktima. Kadalasan ay nocturnal hunters sila, aktibo sa gabi at tahimik na gumagalaw upang hulihin ang kanilang prey, katulad ng mga baboy, unggoy, ibon, at minsan ay maliliit na deer. Sa pamamagitan ng matinding lakas ng kanilang mga kalamnan, kaya nilang puluputan at patayin ang kanilang biktima sa loob lamang ng ilang segundo, bago tuluyang lamunin ng buo. Sa kabila ng kanilang nakakatakot na reputasyon, mahalaga pa rin sila sa ecological na balanse, dahil tinutulungan nila kontrolin ang populasyon ng mga peste at maliliit na hayop. Hanggang sa ngayon, nananatiling buhay ang alamat ng Monster Python sa bansang Indonesia. Marami pa ring mga ulat at video footage mula sa mga lokal at turista ang nagpapakita ng tila hindi kapani-paniwala na laki ng mga ahas sa mga kagubatan ng bansa. Para sa iba, simbolo ito ng lakas at misteryo ng kalikasan, ngunit para sa mga nakatira malapit sa kagubatan, ito ay isang paalala ng panganib at respeto sa kapangyarihan ng kalikasan. Sa bawat kwento ng Monster Python, muling nabubuhay ang hiwaga at takot na hatid ng pinakamahabang ahas sa mundo, ang tunay na halimaw ng kagubatan ng bansang Indonesia. Malaysian Reticulated Python. Noong taong dalawang libo't labing-anim, nag-viral sa buong mundo ang pagkakadiscover ng isang napakalaking reticulated python o Python reticulatus sa isang construction site sa Pay ng Malaysia. Habang nagsasagawa ng paghuhukay ang mga manggagawa, napansin nila ang isang dambuhalang ahas na nakapulupot sa ilalim ng mga bakal at buhangin. Agad silang tumawag ng tulong, at nang dumating ang mga wildlife authorities, tumambad sa kanila ang isa sa pinakamalaking ahas na nahuli ng buhay, na may habang tinatayang dalawampu't anim hanggang dalawampu't pitong talampakan, at tinatayang tumitimbang ng dalawandaan at limampung kilo. Ayon sa mga dalubhasa, posibleng ito ang pinakamahabang reticulated python na nahuli sa kasaysayan, kung napatunayan lamang ang eksaktong sukat, bago ito pumanaw. Ayon sa mga ulat, tumagal ng mahigit tatlumpung minuto ang operasyon, bago tuluyang mahuli at mailipat ang higanteng ahas. Sa laki at lakas nito, kinailangang gumamit ng crane at heavy equipment upang maiahon ito mula sa hukay. Habang ginagamot at pinapahinga, napansin ng mga tagapagligtas na tila manganganak ang ahas, dahilan kung bakit ito mahina at hindi agresibo. Sa kasamaang palad, makalipas lamang ang ilang araw matapos itong mahuli, nasawi si Python of Penang dahil sa sobrang stress at pagod. Gayunpaman, naiwan ang kanyang larawan at video bilang ebidensya ng isa sa pinakamalalaking ahas na naitala sa modernong panahon. Ang Reticulated python ay likas na matatagpuan sa Malaysia, Indonesia at Pilipinas, at kilala bilang pinakamahabang species ng ahas sa buong mundo. Kadalasan silang naninirahan sa mga kagubatan, palayan, at minsan ay lumalapit sa mga tirahan ng tao dahil sa paghahanap ng pagkain. Ang kanilang prey ay binubuo ng mga daga, unggoy, baboy, at minsan ay aso o kambing, at gumagamit sila ng matinding lakas ng katawan upang puluputan at patayin ang biktima bago lunukan ng buo. Ang insidenteng ito sa Malaysia ay nagpapaalala kung gaano kalawak at buhay pa rin ang tirahan ng mga higanteng nilalang na ito, kahit sa panahon ng urbanization at maging pag-unlad. Hanggang sa ngayon, nananatiling isa ang Penang Python sa mga pinakatanyag na kwento tungkol sa mga higanteng ahas sa Asya. Nagbigay babala ito sa mga manggagawa at lokal na autoridad tungkol sa patuloy na paglapit ng wildlife sa mga human sites dahil sa pagkawala ng natural na tirahan. Para sa iba, ito ay isang pambihirang tuklas na nagpapatunay sa misteryo ng kalikasan, ngunit para sa ilan, paalala ito na ang mga tunay na giant ng mundo ay hindi kathang-isip, kundi tahimik na nabubuhay sa ilalim ng lupa at kagubatan, naghihintay lamang na muling madiskubre ng mga tao. African Rock Python. Ang African Rock Python o Python sebae ay isa sa pinakamalalaking species ng ahas sa buong kontinente ng Afrika, at kilala sa kanilang kahanga-hangang laki, lakas at kakayahang manirahan sa iba't ibang kapaligiran. Sa isang viral na South African footage, makikita ang isang dambuhalang rock python, na tinatayang may habang labing-anim hanggang labing-walong talampakan, na nahuling kumakain ng isang antelope sa tabi ng kalsada. Ang nakakagulat na eksenang ito ay nakunan ng mga turista sa loob ng Kruger National Park, isa sa mga pinakakilalang wildlife reserves sa South Africa. Sa video, makikita kung paano pinaloob ng ahas ang biktima gamit ang malakas na constriction, bago ito tuluyang lunukan ng buo, isang nakamamanghang eksena na nagpapatunay ng tunay na kalakasan ng species na ito. Ang African rock python ay kilalang top predator sa mga damuhan, kagubatan, at savanna ng Sub-Saharan Africa. Umaabot sila ng dalawampung talampakan ang haba, at maaaring magtimbang ng isandaan hanggang isandaan at kilo. Bagamat hindi makamandag, pero ginagamit nila ang kanilang lakas upang puluputan at patayin ang biktima sa loob lamang ng ilang segundo. Karaniwang pagkain nila ay mga unggoy, baboy ramo, antelope, at minsan ay buwaya o kambing, depende sa laki ng kanilang makakasalubong. Ang kanilang balat ay may madilim na brown at olive pattern, na nagsisilbing natural camouflage laban sa mga damo at bato sa savanna, dahilan kung bakit bihirang mapansin, hanggang sa mahuli na ang kanilang biktima. Ang footage mula sa South Africa ay naging viral, at dokumentado ng mga wildlife expert, na nagsabing bihirang-bihira na makuhanan ng kamera ang ganitong uri ng pangyayari sa wild. Sa likod ng lente, ipinapakita nito ang kahangahangang survival instincts ng African rock python, isang nilalang na umiikot ang buong buhay sa paghahanap ng pagkain, pagtatago, at pagdepensa sa teritoryo. Ayon sa mga herpetologist, ang ganitong uri ng footage ay mahalaga upang maipakita sa publiko ang tunay na likas na ugali ng mga ahas, na hindi sila halimaw, kundi bahagi ng balanse ng kalikasan, na dapat igalang at pangalagaan. Sa kabila ng kanilang nakakatakot na imahe, ang African rock python ay itinuturing na mahalagang bahagi ng ecosystem sa kontinente ng Afrika. Nakakatulong sila sa pagkontrol ng populasyon ng mga peste at maliliit na mamal. Gayunpaman, nahaharap din sila sa mga panganib katulad ng pagkawala ng tirahan, panghuhuli at takot ng mga tao, na madalas ay humahantong sa kanilang pagkamatay. Sa tuwing napapanood ng mga tao ang mga footage na katulad nito mula sa South Africa, nabubuksan ang kanilang isipan sa katotohanang ang mga ahas ay hindi lamang dapat katakutan, kundi pahalagahan bilang isa sa mga pinakamatandang nilalang na saksi sa ebolusyon ng buhay sa ating planeta. Giant snake in Procopio, Brazil. Noong nakaraang dekada, nag-viral sa lokal at international news ang pagkakatuklas ng isang napakalaking ahas sa Procopio, Brazil, na iniulat ng mga residente, matapos nila mapansin ang isang dambuhalang nilalang sa mga latian at ilog, malapit sa kanilang bayan. Ayon sa eyewitnesses, ang ahas ay isang green anaconda o Unex marinus, na tinatayang may habang dalawampu't lima hanggang dalawampu't walong talampakan, at may timbang na humigit kumulang dalawandaang kilo, na sapat upang balutin ang isang maliit na bangka. Ang kakaibang laki nito at ang bilis ng paggalaw sa tubig ay nagdulot ng takot at pagkabighani sa mga lokal, at agad itong naitala sa mga video footage na kumalat sa social media. Ang giant snake ng Procopio ay tipikal na semi-aquatic predator, na nangangahulugang kadalasan itong naninirahan sa malalalim na ilog, latian at swampy areas, kung saan ligtas silang makakapag-camouflage sa kapaligiran, at makakapanghuli ng pagkain. Kadalasang target ng ganitong uri ng anaconda ang mga capybara, unggoy, isda, at paminsan-minsan ay mga kaiman, gamit ang kanilang matinding lakas sa pagpitpit upang patayin ang biktima, bago lunukan ng buo. Ang kanilang balat na kulay berde na may madidilim na bilog, ay nagbibigay sa kanila ng mahusay na camouflage, kaya bihirang makita, at hanggang sa halos magulat na lang ang sino mang makakita. Maraming kwento ang kumalat tungkol sa sobrang laki ng anaconda na ito, na nagpapatibay sa alamat ng mga higanteng ahas sa Amazon rainforest. Bagamat may mga nag-aalinlangan sa eksaktong haba nito, pero may mga dokumentadong larawan at video footage na nagpapakita ng ahas na lampas sa normal na sukat ng karaniwang green anaconda. Dahil dito ay naging paksa ang Procopio Giant Snake sa mga dokumentaryo at wildlife enthusiasts bilang buhay na halimbawa ng napakalaking reptiles na naninirahan sa Amazon Basin. Sa kabila ng kanilang nakakatakot na reputasyon, mahalaga ang giant snake ng Procopio sa balanse ng ecosystem. Bilang apex predator, kontrolado nila ang populasyon ng iba pang hayop, at tumutulong sa pagpapanatili ng kalusugan ng ilog, at maging sa kagubatan. Gayunpaman, ang pagtaas ng urbanization at panghuhuli sa mga anaconda ay nagdudulot ng banta sa kanilang populasyon. Ang kwento ng giant snake sa Procopio ay patunay na kahit sa modernong panahon, ang Amazon ay nananatiling tahanan ng mga nilalang na kayang higitin pa ang ating imahinasyon at nagpapaalala sa tao ng kahalagahan ng pagrespeto sa kalikasan. Anaconda sighting in Venezuela. Sa kagubatan ng bansang Venezuela, isa sa mga pinakakilalang kwento ng mga lokal at ilang documentary ng mga wildlife explorer, ay ang paglitaw ng higanteng green anaconda, isang nilalang na tila halaw sa alamat, ngunit tunay na naninirahan sa mga mabasa at masukal na bahagi ng Amazon Basin. Ang anaconda sighting sa Venezuela ay isa sa mga pinakatanyag na pangyayari, kung saan ilang mangingisda at mamamayan ang nakasaksi ng dambuhalang ahas na lumilitaw sa ilog Orinoco, na may tinatayang habang higit labing dalawang metro, at kasinlaki ng katawan ng isang drum. Sa sobrang laki nito, nagmistulang gumagalaw na troso sa ibabaw ng tubig, dahilan upang magdulot ng sindak at matinding pagkamangha sa mga residente. Ayon sa mga wildlife expert na dumating sa lugar, ang mga ganitong sightings ay hindi basta-basta, sapagkat bihirang lumabas sa bukas na bahagi ng ilog ang mga anaconda. Karaniwan silang nagkukubli sa ilalim ng tubig, o sa mga tuyong ugat ng puno, habang nag-aabang ng biktima. Pinaniniwalaan na ang ahas na nakita sa Venezuela ay isa sa pinakamatanda at pinakamalaking naitalang green anaconda sa nasabing rehiyon. Ang kondisyon ng lupa at klima ng Venezuela, na puno ng basang kagubatan at luntiang vegetation, ay perpektong tirahan para sa ganitong uri ng predator, na umaasa sa ambush at kapangyarihan ng katawan, para umatake sa biktima. Nang kumalat ang video footage ng naturang engkwentro sa social media, umani ito ng milyon-milyong views at iba't ibang reaksyon mula sa publiko. Marami ang namangha sa laki at lakas ng ahas, habang ang iba naman ay natakot at naniwalang posibleng may mas malalaking anaconda pa na naninirahan sa kailaliman ng Amazon. Ilang dalubhasa ang nagsagawa ng investigasyon, subalit dahil sa delikado at malalim na bahagi ng ilog, hindi nila tuluyang makumpirma kung may iba pang higanteng ahas sa paligid ng lugar. Ang mga lokal naman ay nanatiling maingat, iniiwasan ang paglalayag sa mga parte ng ilog na kilalang tirahan ng mga ganitong nilalang. Hanggang sa ngayon, ang anaconda sighting in Venezuela ay nananatiling isa sa mga pinakakilalang ebidensya ng tunay na lawak at misteryo ng kalikasan. Isa itong paalala na sa kabila ng modernong teknolohiya at siyensya, ay may mga nilalang pa ring patuloy na nagtatago sa mga lugar na hindi pa ganap na nalalapitan ng mga tao. Sa bawat anino ng ilog at sa bawat paggalaw ng tubig, palaging naruroon ang takot at pagkamangha sa nilalang na tinaguriang hari ng mga ahas sa mundo, ang Green Anaconda ng Venezuela. Titanoboa, the Prehistoric Giant. Milyon-milyong taon na ang nakalipas bago pa lumitaw ang mga tao sa mundo, pero may isang nilalang na pumalit sa trono ng pinakamalaking ahas sa kasaysayan, at ito ang Titanoboa cerrejonensis. Natuklasan ito sa mga minahan ng carbon sa Cerrejón, hilagang bahagi ng Colombia, kung saan natagpuan ng mga siyentipiko ang mga fossil ng isang dambuhalang ahas, na umabot sa tinatayang apatnapu't dalawa hanggang limampung talampakan ang haba, at may bigat na higit isang tonelada. Ang laki nito ay halos katumbas ng isang school bus, at ang kapal ng katawan ay kasing laki ng barile. Sa laki at lakas ng Titanoboa, kaya nitong lumunin ang isang buwaya, isang higanteng pagong, o kahit malalaking hayop, sa isang kagat lamang. Ang Titanoboa ay nabuhay humigit kumulang animnapung milyong taon na ang nakalilipas, matapos maglaho ang mga dinosaur. Sa panahong iyon, mainit at mamasa-masa ang klima ng Earth, lalo na sa mga tropikal na kagubatan ng South America, na perpektong kondisyon para sa isang malamig dugong nilalang na kagaya ng ahas. Nanirahan ito sa mga latian at ilog ng sinaunang rainforest ng Cerrejón, kung saan ito ay nanghuhuli ng biktima gamit ang lakas ng higanteng katawan at mabilis na paglusob mula sa tubig. Katulad ng modernong anaconda, ang Titanoboa ay hindi gumagamit ng lason, kundi sinasakal at pinipisa ang mga biktima hanggang sa mawalan ng hininga. Ayon sa mga dalubhasa, ang pagkakatuklas sa Titanoboa ay nagbigay ng malaking impormasyon tungkol sa klima ng nakaraan. Dahil ang ganitong kalaking ahas ay nabubuhay lamang sa sobrang init na temperatura, at ipinapakita ng mga fossil nito na mas mainit ng halos ten degrees Celsius ang klima ng mundo noon kumpara sa ngayon. Ibig sabihin, ang Titanoboa ay hindi lang simbolo ng lakas at takot, kundi isa ring susi sa pag-unawa kung paano nagbago ang ating planeta sa paglipas ng milyon-milyong taon. Ang mga buto nito na natagpuan sa Colombia ay nakadisplay ngayon sa mga museo, kasama ang life-size replica na nagpapakita ng tunay na kahindik-hindik na sukat ng nilalang na ito. Hanggang sa kasalukuyan, nananatiling misteryo kung bakit tuluyang naglaho ang Titanoboa. Marahil ay dahil sa pagbabago ng klima, pagbaba ng temperatura, at pagkawala ng mga tirahan nito. Ngunit sa bawat larawan at muling paglikha ng mga siyentipiko, patuloy itong bumabalik sa imahinasyon ng mga tao, bilang simbolo ng kapangyarihan ng kalikasan, at ng mga nilalang na minsang namayani sa ating mundo. Ang Titanoboa, the Prehistoric Giant of Colombia, ay nagpapaalala sa atin na may mga halimaw sa nakaraan, na higit pa sa ating kayang isipin, mga nilalang na totoo, at minsan, sila ang tunay na hari ng kagubatan. Reticulated python in the Philippines. Sa malalim na kagubatan ng Mindanao, ay naninirahan ang isa sa mga pinakakamangha-manghang nilalang, na kilala sa buong mundo bilang Reticulated python, o sa lokal na tawag, ay sawa. Ito ang pinakamahabang uri ng ahas sa buong planeta, at ilan sa mga pinakamalalaking specimen ay natagpuan mismo sa bansa, partikular na sa mga probinsya ng Mindanao, katulad ng Agusan del Sur, Davao, at Bukidnon. Ang Reticulated python ay kilala sa kanyang kakaibang balat, na may kumikislap na diamond pattern, at sa kanyang kakayahang umabot ng higit dalawampu't limang talampakan ang haba. Sa mga liblib na lugar ng Mindanao, ang mga ganitong ahas ay hindi na bago sa mga lokal, sapagkat madalas silang makita sa mga palayan, ilog at kagubatan, na malapit sa mga pamayanan. Ayon sa kwento ng mga residente, may ilang pagkakataon na nahuhuli ang mga sawa, na may napakalaking tiyan, indikasyong kakakain lamang ng baboy, aso o minsan ay mga hayop, na inaalagaan ng mga tao. May mga dokumentadong kaso rin, kung saan natagpuan ang mga dambuhalang reticulated python, na may habang higit sa walong metro, isang sukat na bihira nang makita sa modernong panahon. Ang mga ganitong encounter ay karaniwang nagiging viral sa social media dahil sa laki at bigat ng mga nilalang na ito. Gayunpaman, ayon sa mga expert, ang mga sawa sa Mindanao ay kadalasang iniiwasan ang tao, at nagiging agresibo lamang kapag sila ay nagugutom, o nadarama ang panganib sa kanilang paligid. Sa kabila ng takot na dulot ng kanilang laki, mahalaga ang ginagampanang papel ng reticulated python sa ecosystem ng Mindanao. Sila ang isa sa mga pangunahing predator na kumokontrol sa populasyon ng mga daga, unggoy at iba pang hayop sa kagubatan, kaya't nakatutulong silang mapanatili ang balanse sa kalikasan. Bukod pa rito, ang kanilang presensya ay patunay na nananatiling buhay at masigla ang mga kagubatan ng Mindanao, Isa sa mga huling tirahan ng mga higanteng hayop sa ating bansa. Ang mga wildlife conservationist ay patuloy na nagpapaalala na huwag patayin ang mga sawa, sapagkat sila ay bahagi ng likas na yaman ng Pilipinas. Hanggang sa ngayon, ay nananatiling misteryo at kababalaghan para sa marami ang mga kwento tungkol sa Reticulated python ng Mindanao. Sa bawat ulat ng pagkakahuli o pagkakita ng ganitong uri ng ahas, muling nabubuhay ang interes ng mga Pilipino sa mga nilalang na dati ay itinuturing na halimaw ng kagubatan. Ang mga sawa ng Mindanao ay hindi lamang simbolo ng takot, kundi patunay ng likas na yaman at kagandahan ng kalikasan ng Pilipinas, isang paalala na sa bawat sulok ng ating mga kagubatan ay may mga nilalang na nagpatuloy mabuhay mula pa sa unang panahon hanggang sa ngayon. Bago tayo magtapos ay i-like mo na ang ating video, dahil malaking tulong po ito sa aming mga YouTuber. Mag-subscribe, pindutin mo na rin syempre yung notification bell, at piliin mo yung all, para palagi ka updated sa ating mga latest videos. Sa mundong patuloy natin ginagalugad, ay may mga nilalang pa ring pilit nagtatago sa dilim, tahimik, ngunit nakamasid. Marahil ang mga ahas na ito ay paalala na hindi tayo ang tunay na hari ng kalikasan. Hangga't may mga gubat na di pa naaabot, at mga ilog na di pa nasisisid, hindi tayo sigurado kung ilang ganitong nilalang pa ang nabubuhay sa ilalim. Minsan, ang mga alamat ay hindi lang basta kwento, kundi babala. Ikaw, nakakita ka na ba ng malaking ahas? Comment mo sa baba ng ating video yung sagot o masasabi mo, para malaman din namin. See you on our next videos.